Hi guys, good afternoon. So kasama natin si Ma'am Lynn and sir, boyfriend ni Ma'am Lynn. So titimplahan natin siya ng French vanilla with cinnamon. Tara, samahan niyo ko.
Gosh, it's so
Kung ayaw niyo ko samahan, lintikan ka.
<laughs>
Okay. Ma'am, ano bang gusto mong timpla ng coffee mo? Gusto mo ba ng creamy?
Creamy po. Yes.
Mahilig ka ba sa creamy, ma'am?
Yes na yes.
Hindi ka mahilig sa strong?
Ayoko ng strong eh.
Ayaw mo ng strong. Okay.
Bibilis ang tibok ng puso ko.
So, bali ma'am, habang tinitimplahan kita ng coffee, may mga konting questions lang naman ako sa'yo.
Hala, may questions.
Okay. So, anong bagay ang nagpapasaya sa'yo lately, Ma'am Lynn?
Ano bang bagay?
Pagkain. Hindi na ano.
Kahit hindi bagay, kahit ano, kahit tao, basta anong nagpapasaya sa'yo ngayon?
Nagpasaya sa akin lately, natapos ako sa OJT ko. Oh my gosh!
OJT?
Yes.
So, graduated ka na, ma'am? Fourth year?
Graduating po this September.
Wow. Ang pinagmamalaking course ay?
Ay, cruise line.
Cruise line?
Yes, ma'am.
Ma'am, ano yun? Pwede mo ba akong ma-enlighten dun?
It's an hospitality management po.
Hospitality management.
Yes.
Mahirap naman siya. Carry lang.
Sakto lang. Carry lang.
Ma'am, simula ba nung bata ka, yun na yung dream mo?
Hindi po. Inaya lang ako ng friend ko.
<laughs> Ma'am, shoutout mo naman yung mga naaya lang din ng friend dyan, ng mga college.
Hi! Hi sa'yo, Mitzi! <laughs>
Okay, Ma'am Lynn. So, bali kailan mo huling naramdaman na okay ka?
Kanina po.
Kanina?
Ngayon.
Yeah?
<laughs>
Pwede mo bang sabihin sa akin kung bakit? Paano?
Paano? Kasi pumunta kami dito kahapon and lahat ng store sarado. Almost lahat.
Okay.
So, ngayon, ang saya-saya namin kasi nakain namin yung mga food trip na binalak namin kainin dito.
Ano ba yan, ma'am, yung Coco Mama?
Coco Mama, yung sa OnlyFans, yung Merienda,
Coco Mama.
Alin yun?
El Union,
El Union.
Andun yan po.
So, yun pala yung nagkakapagpasaya sa'yo, ma'am. Ma'am Lynn.
Mukbang. <laughs> Mukbang ang nagpapasaya.
Ay, mukbang. So, food lover ka, Ma'am Lynn.
Yes po.
Ano ba yung mga paborito mong food?
Food ng tatay ko, luto ng tatay ko.
Ganon. Ano ba yung recipe niya, ma'am?
Ay, secret. With love.
With love?
With love.
Okay, so anong pangarap ang ayaw mong bitawan, Ma'am Lynn?
Yung business siguro namin, yun yung pangarap ko na mapalago.
Business. Wow. Anong business ba yun, ma'am?
Restaurant.
Restaurant. Ano yung mga binebenta nyo dun?
Sizzling, lutong bahay, madami. Sa Bulacan.
Siguro, ma'am, masarap kayo magluto, ano?
Siyempre, Kapampangan kami.
<laughs>
Eh. <laughs>
Basta Kapampangan, masarap magluto.
Masarap magluto.
Okay, so, sino ang palagi mong naiisip kapag nahihirapan ka, Ma'am Lynn?
It's just my family.
Family mo?
Yeah. Ano, ubo ka pa dyan ah.
Okay. There you go, Ma'am Lynn. Your French vanilla without cinnamon yan, ma'am, but with kwek-kwek on top.
Yay! Wow! White kwek-kwek.
Bali, ma'am, may tinatawag kaming CoastalCaffeine Experience. Yung marshmallow, ididip mo siya sa ilalim. Ayan, pahahalo mo siya.
Oh.
Dip, stir. Kasi yung flavor, ma'am, nasa ilalim.
Oh, okay po.
<clears throat>
How much is this, ma'am?
270, ma'am. And then after that, ma'am, magbabite ka ng isang marshmallow. Then, sip ka sa coffee mo.
Better.
Perfect.
Perfect.